Hello, mga kabay, good morning, good morning. Good morning sa lahat ng kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yun, mga kabay, kahit, yun, mga kabay, ang lakas ng ulan, mga kabay. Hindi ko lang kayo na-update kanina, mga kabay. Kahit super lakas yung ulan, mga kabay, may huli pa rin yung lambat natin. Oh, tingnan nyo, mga kabay, kanina, mga kabay, naghila tayo sa isang lambat natin na palaran. May huli, may huli din. Pero hinabol ko sa pag-arya yung palabo natin. Tingnan niyo, mga kabay, oh. Oh. At doon sa unahan, mga kabay, may bantal, mga kabay. Bantal. Thank you, Lord. Yoo. Bantal, mga kabay, bantal. Swerte talaga yung umaga natin ngayon. Swerte ngayon yung umaga natin, mga kabay. May bantal tayo. Oh. Tingnan nyo, mga kabay, oh. Wow. Kaabot lang natin sa gitna, mga kabay. Oh. Hanggang dulo yung huli natin, mga kabay.
Ano, mga kabay, pauwi na tayo. At magtanggal tayo sa huli natin.
Marami pa rito, mga kabay, oh.
Yun, mga kabay, oh. Kahit tayo inulan, mga kabay.
At least inulan yung blessing natin. Oh, umulan. Umulan mga kabay. At umulan din ng yung blessing natin.
Lason pila mo. At laram ni kabuk lason.
Adlaw na ko ngit kan larga gapon gud.
Gabi siya gikan ko. Gabi di mamo na malaran.
Ano malaran na.
gikan
Lata ko sa rumbo mo siya dire kan nganginan pa ko.
Ano malaran ko ay? Uy.
Sikan kan.
Ay, ay, matay matula. Wa ni kita isda. Oh, okay, lamat. Dito. Ah,
Wala ka nang katibang.
Ay, mga tunga. At tuloy na ko gabi po nga, mga 15 kilo.
Tunga sa balde ba?
15 kilo, daghan.